Netizens, may napansin sa ugali ng ex-boyfriend ni Cherry.
Hindi na rin nakalagpas sa mata ng mga madla ang napansin nila sa dating ex-boyfriend ni Cherry White, na si JM. Totoo nga bang malayong malayo ang naging ugali nito kay Boy Tapang, kaya mas piniling iwanan ni Cherry? Ito na nga ba kaya ang labis na namiss ni Cherry sa kanyang ex-boyfriend na si JM? Masasabing isa sa dahilan ng paghihiwalay ni Boy Tapang at Cherry White ang mga lumalabas na babae noon ni Boy Tapang, na tila nakasira sa relasyon ng couple vlogger. Ngayon nang hiwalay na sila, agad nakahanap si Boy Tapang ng lalandiin niya. Sa mga dating vlog nga nito, na-meet niya uli ang babae na nakilala niya sa isang kainan. Kinilala ito ni Boy Tapang at pinuntahan pa kung saan ito nakatira. Nakitaan din ng ugali si Boy Tapang nang ibigay nito ang mga damit na ibinigay ni Cherry White sa kanya. Wala umano itong respeto dahil hindi pinahalagahan ang pinaghirapang bilhin ni Cherry White, dahil dito dahilan kung bakit sinabihan siya ni Cherry White na walang respeto sa lahat ng bagay. Pinagkakitaan pa raw kasi ng vlogger at kaibigan nito ang ginawa sa mga damit galing kay Cherry White. Kaya mas nakita ang kaibahan nila ng pag-uugali ng ex-boyfriend ni Cherry White na si JM Juris. Nagkita muli sina Cherry at JM dahil naimbitahan umano sila ng It's Showtime sa segment na Especially For You. Dito muling nagkaroon ng koneksyon ang dalawa. At ayon nga sa mga madla ay mahilig din pala umano sa pogi si Cherry White. Pagsasadula ni Cherry, si JM umano ang ex niya bago siya makipag-collab noon kay Pacboy. Mag-live-in partner rin daw sila noon ni JM. Bukod sa gwapo, masasabi rin ang pagiging mabait at merespeto ng ex-boyfriend ni Cherry nang ikwento nila ang relasyon nila noon. Sa isang upload ni Cherry White, nag-usap sila sa video call ni JM, dahil pareho umano silang hindi makatulog. Tinanong ni Cherry kung na kay JM pa ang iba niyang damit. "Nandyan pa yung mga damit ko, di ba may naiwan ako diyang mga damit dati?" "Damit mo, mga pangtulog?" "Oo, nandito pa, saka mga pabango mo," sagot ni JM habang pinapakita ang damitan niya. Sa ilang taon na nilang magkahiwalay, pinahalagahan pa rin ni JM ang mga gamit ni Cherry White sa kanya na malayong malayo umano kay Boy Tapang na ilang linggo pa lang ay pinamigay na.
Tinanong din ni JM kung malungkot pa si Cherry White, "Medyo, hindi naman ganun kabilis yun." Sagot naman ni Cherry White, "Magiging okay ka rin siguro sa tamang panahon, step by step tas moonwalk ka pabalik sakin," banat ni JM sa ex. Halatang halata namang kinilig si Cherry White sa sinabi ni JM sa kanya. Mararamdaman naman kung gaano ito ka-concern kay Cherry, dahil nung kumain sila ay talagang alagang-alaga pa rin siya nito. Nasabi nga ni Cherry na wala pa rin daw pagbabago si JM sa ugali nitong marespeto at maalaga.